Taon-taon ay umaabot ng mahigit kumulang dalawampung bagyo ang tumatama sa Pilipinas at tatlo hanggang lima dito ay labis na mapaminsala dahil ito sa lokasyon ng ating bansa kung saan napakalapit natin sa Dagat Pasipiko. Ngayon, tatalakayin natin ang walong pinakamalakas at mapaminsalang bagyo sa kasaysayan ng Pilipinas. Number eight. Typhoon Frank. Ang Typhoon Frank na kilala rin bilang Typhoon Fengshen na ika-anim na bagyo noong two thousand eight Pacific Typhoon Season. Unang tumama ito sa baybayin ng silangang bahagi ng isla ng Samar bilang Category one na bagyo noong June twenty, two thousand eight. Pagkatapos ay tumawid ito patungo sa Sibuyan Sea at mas lalo pang lumakas. Ang mabagal na paggalaw ng bagyo at malakas na pag-ulan ay nagdulot ng malubhang pagbaha at landslide sa ilang bahagi ng Pilipinas. Isa sa pinakatanyag na insidente sa pananalasa ng Bagyong Frank ay ang paglubog ng M V Princess of the Stars, isang passenger ferry na may sakay na daang-daang katao. Ang ferry ay lumubog malapit sa baybayin ng Sibuyan Island noong July twenty-one, two thousand eight na nagresulta sa pagkawala ng maraming buhay. Ang epekto ng Typhoon Frank ay nakapanlulumo. Nagdulot ito ng malawakang pinsala sa infrastruktura, agrikultura at sa mga komunidad. Ang opisyal na bilang ng mga nasawi mula sa bagyo ay humigit kumulang one thousand three hundred seventy-one, kung saan malaking bilang ay nagmula sa paglubog ng M V Princess of the Stars. Number seven. Typhoon Reming. Ang Typhoon Reming na kilala rin bilang Typhoon Durian ay tumama sa Pilipinas noong November two thousand six. Ito ang ikaapat na bagyo ng taong iyon. Ang Typhoon Reming ay tumama sa baybayin ng silangang bahagi ng Pilipinas bilang isang Category four na bagyo noong November thirty, two thousand six. Dinala ng bagyo ang malalakas na hangin, malalakas na ulan at nagdulot ng mapaminsalang pagguho ng lupa at baha sa ilang mga rehiyon, partikular sa Bicol Region. Ang epekto ng Typhoon Reming ay napakatindi, nagdulot ng malaking pinsala sa infrastruktura at agrikultura. Maraming bayan at mga barangay ang lubhang naapektuhan at libo-libong tahanan ang nawasak. Ang bilang ng mga nasawi mula sa bagyo ay humigit kumulang one thousand four At libo-libo pang iba ang naiulat na nawawala. Ang Bicol Region, partikular ang lalawigan ng Albay, ang isa sa pinakamalakas na hinagupit ng bagyo. Ang lahar na nagdulot ng putik mula sa Bulkang Mayon na nag-trigger ng malakas na pag-ulan ay lalong nagpalala ng sitwasyon na naging sanhi ng malawakang pagkasira at pagkawala ng maraming buhay. Number six. Typhoon Winnie. Ang Typhoon Winnie na kilala rin bilang Typhoon Yoyong ay isang malakas na bagyo na tumama sa Pilipinas noong huling bahagi ng November two thousand four. Tumama ito noong November twenty-nine, two thousand four sa Bicol Region. Dala-dala ng bagyo ang napakalakas na hangin, malakas na pag-ulan at nagdulot ng malawakang pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang mga probinsya. Isa sa pinakamalupit na insidente sa panahon ng Typhoon Winnie ay nang naghalo ang abo ng Bulkang Mayon at tubig ulan na nagresulta sa mapaminsalang lahar flows na siyang bumalot sa ilang mga baryo at nagresulta sa pagkawala at pagkamatay ng maraming tao na umabot ng humigit kumulang one thousand five hundred ninety-three. Number five. Typhoon Rosing, na kilala rin bilang Typhoon Angela, ay tumama sa Bicol Region noong November two, nineteen ninety-five bilang isang Category four na bagyo. Dinala ng bagyo ang mapaminsalang hangin, malakas na pag-ulan at nagdulot ng malawakang pinsala sa ilang mga probinsya. Isa sa mga pinakamalupit na insidente habang nananalasa ang bagyong Rosing ay ang storm surge na tumama sa Manila Bay na nagdulot ng malawakang pagbaha sa kabisera at mga kalapit na lugar. Inanod ng storm surge ang mga komunidad sa tabing dagat. Ang opisyal na bilang ng mga nasawi mula sa bagyo ay humigit kumulang one thousand eight hundred, kaya naging isa ito sa mga pinakamalupit na bagyong tumama sa Pilipinas noong dekada nobenta. Number four. Typhoon Pablo. Ang Bagyong Pablo, na kilala rin bilang Bagyong Fuba, ay nabuo sa kanlurang karagatan Pasipiko at tumama sa Pilipinas noong December four, two thousand twelve, partikular sa lalawigan ng Davao Oriental sa Mindanao bilang Category five na may lakas ng hangin na humigit kumulang two hundred eighty kilometers per hour. Nagdulot ng malawakang pinsala ang Bagyong Pablo sa mga apektadong lugar. Ang malakas na hangin, mabigat na pag-ulan at mga pagbugso ng alon ay nagdulot ng mga landslide at flash floods na nagresulta sa malaking bilang ng mga namatay at pinsala sa mga ari-arian.
Number three. Typhoon Thelma. Ang bagyong Thelma ay kilala rin bilang Typhoon Uring ay tumama sa Pilipinas noong November four, nineteen ninety-one. Ito ang isa sa pinakamatindi at pinakamalupit na bagyong naitala sa kasaysayan ng bansa na nabuo sa kanlurang karagatang Pasipiko at tumama sa gitnang bahagi ng Pilipinas, partikular sa lungsod ng Ormoc sa lalawigan ng Leyte. Nagdulot ng malubhang pinsala ang bagyong Thelma dahil sa malakas na pag-ulan at pagbaha. Tinatayang humigit kumulang walong libong katao ang nawalan ng buhay sa sakuna. Number two. Typhoon Yolanda. Ang bagyong Yolanda na kilala rin bilang Typhoon Haiyan ay isang napakalakas na tropical na bagyo na tumama sa Pilipinas noong November two thousand thirteen at isa sa pinakamalakas na bagyong naitala sa kasaysayan ng mundo. Nabuo ang bagyong Yolanda sa kanlurang karagatang Pasipiko. November six, two thousand thirteen, itinaas ng PAGASA ang Public Storm Warning Signal number one sa Visayas at Mindanao. Gabi ng November seven, itinaas ang signal number four sa Biliran Island, Eastern Samar, Leyte at Cebu. At pagsapit ng November eight, patuloy na lumawak ang sakop ng signal number four at kasama na rito ang mga lugar sa timog bahagi ng Luzon. Sa lakas ng hangin nito na umabot ng three hundred fifteen kilometers per hour ay nagdulot ito ng malawakang pinsala na nagresulta sa pagkawala ng tinatayang higit sa anim na libong katao at pinsala sa ari-arian. Ang mga lokal at pambansang otoridad ay tila hindi handa at inaasahan ang ganoong kalaking pinsala ng bagyong Yolanda, kaya pati ang ibang bansa ay tumulong na rin. Maraming mga tahanan, gusali at infrastruktura ang nawasak o lubhang nasira na tinatayang umabot sa ninety-five billion pesos ang kabuuang pinsala. Number one, eighteen eighty-one, Typhoon Haipong. Ang pinakamalupit at mapaminsalang bagyo na tumama sa Pilipinas ay naganap noong October eight, eighteen eighty-one. Ang bagyong Haipong ay nabuo sa Dagat Pasipiko noong katapusan ng Setyembre ng kaparehas na taon at bagaman ang eksaktong kategorya at lakas nito ay hindi tiyak, ang epekto nito sa Pilipinas at Vietnam ay naging kalunos-lunos. Umabot sa mahigit dalawampung libong katao ang nasawi sa Pilipinas. Nagpatuloy itong manalasa sa bayan ng Haiphong sa Vietnam, kung saan halos burahin ang buong bayan at nagdulot ng pagkasawi ng humigit kumulang tatlong daang libong katao.